Eh po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. So, ngayon mga kalingap, meron po tayong babalikan ano, kung naalala nyo ho yung ating natulungan na si Bernie po ano, noong last year pa po yun ano, at yun nga po siya ay walang mga papeles ano, tapos 11 years na po siyang walang pasok, walang papeles lahat po, pati birth certificate niya wala ho lahat ano. So ngayon po ang ginawa natin noon ay pinakuha ho natin lahat ng papeles niya hanggat sa napaaral ho natin siya. So ngayon mga kalingap, babalikan po natin at para kumustahin po ang kanilang mga kalagayan ngayon ano, na sila po ay wala ng ama at hindi po nila alam kung sino yung kanilang ama. Ano po mga kalingap? So ngayon po pupuntahan po natin. Samahan niyo ako mga kalingap.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog, thank you very much mga kalingap.
At andito po yung magkakapatid mga kalingap. Ayan, man, ito po yung kanila mga magkakapatid po ni Bernie. Ay, ito na si Bernie. Tuti Bernie, ano, kumusta ka na? Ano, kumusta na yung pag-aaral mo?
Okay naman po.
Ah, okay naman pag-aaral mo?
Opo.
Marunong ka nang sumulat ngayon. Ito yung ito mga kapatid mo. Ikaw ning kapatid, ano nga ning pangalan mo ning?
Ano po, Lourdes.
Lord, ano 'yan?
Lourdes Abacano.
Ayan, ikaw si Lourdes. Ito.
Generous po.
Ayan. Si Lourdes. So, ngayon mga kalingap, andito po yung tatlong magkakapatid ano, at yun nga po sa ngayon ay wala po silang natitirhan na ano dahil pinaalis na rin po sila sa kanilang tinitirhan. So ngayon po ay kumakatok po sa ating mga puso na sana matulungan naman sila para mabigyan po sila ng Matitirhan ano po, para magkaroon naman po sila ng sarili nilang matitirhan sa ngayon, kasi po sa ngayon ay naninirahan lang po sila kung saan saan. So ngayon ning nag-aaral kayo?
Nag-aaral po.
Magkakasama kayo na ngayon nag-aaral. Ano ni pangalan mo ni?
Generous po.
Ah, ikaw si Generous. Ayan. So ngayon nga ning ano, wala kayong tinitirhan na kung ano. Yung sarili ninyong bahay. Ano ning? Tapos si mama mo. Ah, kumusta naman ning si mama mo?
Ayos naman po.
Ah, inaalagaan din naman kayo. Mm. Anong year ka na ning?
Grade 6 po.
Ah, grade 6. Ilan edad mo na?
16 years old po.
16 ka na? Ayun mga kalingap si Lourdes. Ano ning?
Opo.
Ayan mga kalingap, si Lourdes ay 16 years old na po siya. At ning ano ning yung ano ning naman ang kahilingan mo ning sa mga nanonood sa atin?
Ang hiling ko lang po sana po magkaroon, bigyan niyo po kami sana ng sariling bahay. Gusto ko na di na po kami dyan pinapalayas na po kami sa bahay. Pag pinapalayas na po kami, ay wala man po kami matitirhan na ano, bahay. Saan man po kami na ano, pag malayas, pagpapalayasin kami sa bahay.
Bakit ni nga kwan sa kanino yung tinitirhan ninyo?
Sa ano po, asawa ng tiyahin ko po.
Pinaalis na kayo. Kasi ilan kayo magkapatid na nagsasama doon?
Tatlo po.
So ano ning ning ikaw ning anong kuan mo? Ano ang masasabi mo sa mga nanonood sa atin? Nahihirapan na ba kayong kapag sinasabihan kayong palalayasin, anong mga ginagawa ninyo?
Di na lang po kami nakakaimik.
Mabuti ning pinapakain naman kayo.
Siya man po. Bihira nga po kami makakain. Minsan po wala po kaming pagkain. Tapos di po kami nakakapasok. Nauwi, minsan po napasok kami. Kinakain, ay naano lang po namin, mainit na tubig sa umaga. Tapos sa tanghali naman po, minsan di si mama nakakaluto. Wala nga pong lulutuin.
Anong pinagagawa ni mama mo?
Wala po. Wala rin po siyang trabaho.
Tulad ngayon, Ning, kumain na kayo?
Hindi pa po.
Ayun mga kalingap, ano. So ngayon po, tulad po ngayon, ano, halos wala din sila makain. Kaya sa ito po, ano, napakahirap ng buhay, lalo na po itong mga kabataan na ganito. Kapag nawawalan po sila ng pagkain, hindi nila alam siyempre kung saan po kukuha. Kasi ho, yung kanyang ina ay medyo may hindi po kompleto yung kanyang pag-iisip po, ano. Kaya nakakaawa po itong mga bata na ito. Kaya sana po mga kalingap, ito po ang matulungan pa rin po natin sila, ano, lalo na po kay dito kay, ano pangalan mo?
Lourdes po.
Kay Lourdes po, oh. Magdadalaga na po siya pero wala man lang po siyang kahit na damit po, mga kalingap, ay hirap na po sila. Kaya po ito nananawagan po sa lahat ng mga gusto pong tumulong, ano mga kalingap. Ito pong mga magkakapatid na ito, hindi ni, nalaman mo ba yung ama mo, Ning?
Hindi po. Simula daw po nung ipanganak ako, di ko na po namulatan na yung ama ko nakita.
Wala kayong namulatan na ama?
Wala po.
Kaya napakasaklap ng buhay, ano Ning, sa batang edad ninyo naranasan nyo yung kahirapan, lahat halos pinasa ninyo, lahat tiniis ninyo. So ngayon Ning, ikaw ang pinakapanganay dito sa inyong tatlo, ikaw ang pinakapanganay.
Opo.
Tulad ngayon, wala pa kayong pagkain.
Wala po po.
So ngayon Ning, mga kalingap, kung makita nyo ang oras, 12:30 na. Kagagaling lang niyo sa eskwela.
Opo.
Ngayon Ning, oh, sige Ning, sa ngayon, bibigyan ko kayo Ning ng pagkain ninyo. Ano Ning, bumili muna kayo ng makakain. Siyempre, ikaw Ning dito ang pinapanganay sa inyong magkakapatid, sa iyong mga kapatid. Kasi wala kayong aasahan na iba, ano Ning, kundi yung ikaw yung pinakapanganay. Siyempre, ikaw yung mag-handle sa iyong mga kapatid. Ano? Kaya, Ning, kaunting tiis lang, sana Magkaroon din tayo, magkaroon din na tumulong sa iyo, ano ning, sa inyong mga magkakapatid at sa inyo, sana magkaroon kayo ng sarili ninyong bahay kasi sa ngayon pa lang napakahirap yung dinaranas ninyo na palalayasin na kayo. Ano ning? Lalo na ngayon, kararating nyo lang sa school, ano, wala pa kang kinakain.
Wala po nga po.
Paano yan ning halimbawa nasa school kayo na wala kayong kinain?
Magtitiis naman po hanggang mag-uwian.
Buti ning nakakapag-aral ka naman na kung kahit nagutom ka.
Sana man po.
Eh po mga kalingap, wala po. Kundi umiyak na lang. Alam nyo mga kalingap, ano, sa ganitong mga tinatanong ko po, ano, ramdam ko po yung mga kahirapan nila. Lalo na po sa ganito na hindi nyo nakita kung sino yung kanyang magulang, ay kanyang ama. Sila po. Tapos yung kanyang ina po ay medyo hindi po kumpleto yung pag-iisip. At sila po ay, sino ning ang namulatan mo na nag-aalaga sa'yo, Ning?
Si mama lang po.
Kahit na gano'n si mama, inaalagaan din kayo. So, saan naman kayo, Ning? Halimbawa, Ning, hindi ako dumating dito, saan kayo kukuha ng pagkain? Magtitiis kayo?
Opo, titiis na lang po.
So, ngayon, Ning, ang mamayang hapon, wala na kayong pasok?
Wala na po.
Ayan po mga kalingap, ano. At sana po. O sige, ano masasabi mo, Ning, ngayon? Wala ka nang masasabi. Siyempre gutom ka na, ano, Ning. So ngayon bibigyan ko na muna ng pangkain ninyo. Ning, sa ngayon, Ning, bumili ka na muna ng pagkain mo, ano, at babalikan ko kayo, ano, Ning. Magpakabait lang kayo palagi. Palagi kayo magdadasal. Huwag kayo makakalimot sa taas. Ano, ikaw, Bernie, sana palagi huwag kang malikot masyado. At sana magkaroon kayo ng sarili nyong bahay. Ito, Ning, tanggapin mo muna ito para may ibili mo ng pagkain. Ano, Ning, ikaw ang Kuwan po dyan.
Salamat.
Ano, Ning, masasabi mo, Ning?
Maraming maraming salamat po dito sa binigay ninyo. Malaking tulong na po ito sa amin, sa aming magkakapatid.
Yun lang.
Ikaw, Ning, ano masabi mo, Ning?
Salamat din.
Ikaw, Bernie? Hindi na po natin siya makakausap na masyado dahil kung ibig sabihin, mga gutom na po sila kaya. Ayan ang mga kalingap, ano. Sa ngayon po hindi po natin sila makausap na masyado kasi nga po ay alam kong mga gutom na po sila kasi kararating lang nila galing sa school, kaya hayaan na muna ho natin silang makapananghalian at babalikan ko po sila para matanong po natin kung ano po talaga yung kanilang story, ano po, mga kalingap. So, subaybayan po natin itong tatlong magkakapatid na ito po para at sana po, ano, matulungan naman po natin sila kahit sa ngayon ay kahit yung mga pangkain lang nila, yung sa pang-araw-araw, ano po, kasi alam ko pong hirap din sila dahil nag-aaral po sila, ano. And marami pong salamat, mga kalingap. Ayan po, mga kalingap, nakita naman po natin, ano, at narinig kung ano po yung mga pangangailangan nga ng mga bata, ano po. At sana po, mga kalingap, marami pong tumulong para sa kanila. Isa rin po sila sa karapat-dapat po na tulungan, lalo na po sa wala po silang makain, walang matirahan, at wala po silang nakilalang ama. Sana po, mga kalingap, magising po ang ating puso. Sa ngayon po, tulungan natin po sila. Kung sino man po ang meron dyan na nakakaluwag-luwag, ano po, kung hindi naman magkabawasan sa inyo ang tumulong ay gawin na po natin sa ngayon. Ayan po, mga kalingap, hanggang dito na lamang po. At siyempre po, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, Dodong Roel at Kalingap Awi at ang inyong pong lingkod, Marios Vlog po, na wala hong tigil sa paghanap ng mga matutulungan tulad nga po nitong tatlong ito na magkakapatid, ano po. At sana po ngayon, tumulong po tayo habang may oras pa. Marami pong salamat.